Galing, anong tawag dito?
Sumang Sumang tikoy po.
Sumang tikoy sa palaspas.
Suma, uh, welcome to General Nakar.
Yan.
Hello kay Mayor. Anyway, ito po ang Sumang Tikoy sa Palaspas.
Tikoy sa palaspas.
So, specialty nila to nung unang panahon daw pagka merong sayawan. Yung mga babae, pwedeng isayaw ng lalaki. Papayagan ng mother kung meron siyang ibibigay na ganito. Tama ba ako?
Palab palabit.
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 Palabit pag-uwi na ganito. Pero may technique ituro ni sir sa amin.
Ito naman po,
Paano buksan. Tingnan ko lang ha kung naka. Kasi kung ako ha, bisita, dito ko siya sisimulan. Diba? Ganun ako nagbubukas eh.
Yes, yes, Gov.
So, hindi ko alam kung tama yung nakita ko sa kanya. Tiningnan ko lang siya kanina. Kasi ganun lang kasimple daw, sabi niya. Tapos lalabas siyang ganyan. Oh! It's a magic!
Ah.
And see?
<laughs>
Oh, nakita niyo na. Bilis kong matuto, di ba? Oh, ayan. Ito po yung hinanap ni Mayor kasi may hinahanap ako dito na masarap. Na natikman kong super sarap, walang makahanap. So, baka ito na nga yun. Ito yung meron cheese.
Yes po.
Ayan. Okay. This is it na. Oh. Masarap. Yeah. Hindi matamis. Tama? Mm, may nyog.
Wow!
Opo.
Sarap.
Yay! Approved kay Gov.
Good.
Thank you po.